Ay, meron ka na pala.
Okay.
Dami oh. <laughs>
Sure. Kuha lang. May gusto. Hindi na lang.
Gamot naman sa pao si partner, no? Ng ice.
Ha? Ano?
Sa paos na ano.
Ah, gamot yan.
Gamot yan.
Tirahin mo lang ng tirahin.
Maraming salamat. Na-hold up na naman natin si Kaskas.
<laughs> Dapat talaga may ganito eh, no? Pagka, ano.
Na-hold up natin si Kaskas. Successful yung mission.
Oo, tas hindi ako kinaltasan ng ano, ng BPO.
Hindi naman.
Kaya mag-BPO pa ako ulit.
Hayaan mo na. Huwag mo nang ano yun. Hindi ka nakaltasan.
<laughs>
Pag pinaltasan talaga nagsahod.
Ang dami nun, ano? Tatlo. 24 hours. <laughs>
Hindi pa magre-reflect agad yan. Next pay pa yan.
Ayun. Sakit. Okay lang, mas mataas sahod namin, di ba? Pangalawang sahod.
Bawi-bawi lang.
Kaya lang ano, bayaran ng bills yun eh. Katapusan.
Kami kasi advance, mga gulo eh.
Ha?
Advance yung bayaran namin ng bill. 28. Kaya nagtatabi na ako ngayon.
Importante yung katapusan.
Ng mundo. <laughs>
Yung incentive, katapusan na pumapasok.
Oo nga, bawi lang.
Magkano incentive mo? 2,000?
Paiba-iba. May 700, may 900, may 800.
Parang pare-parehas lang pala tayo ng ano, incentive. Regardless of rank.
Nahahati kasi. Hindi siya nahati.
Diba, marami kayo sa top 1. Nahati-hati.
Hindi kasi fixed eh. Sa ibang LOB, fixed yan. For example, pag na-hit mo yung target mo, 2,000, 2,000 talaga yun. Depend, regardless kung marami kayo or konti.
Wanted to work from home yung akin.
Solid.
You just work from home yun.
Ito ko nga eh. Parang na-imagine ko na yun, ano. Gigising ka tapos ano, magtatrabaho ka na.
Kaso, call yun.
Ha?
Hindi, mas mapapahinga pag work from home ka.
Kahit gumising ka ng 5 minutes before ano, okay lang.
Saka hindi ka mainit kasi hindi ka nakikita. Hindi ka mainit sa mga mata ng tao.
Mas gusto niyo ba mag-calls?
Ayoko na.
Basta work from home, yun yung gusto ko.
Ay, yung kaibigan ko, ano yun eh. Facebook moderator lang yun eh, 7 taon na.
No.
Taga dyan din.
Ako, ayoko na mag-post.
7 taon na. Pero Facebook moderator lang. Tapos ano, campaign lang. Hindi naman nakakadiri yung pinapanood niya.
Calls ka dati, di ba?
Hindi. Hindi ako. Moderator.
Ikaw?
Nanood. Hindi, sa moderator. Nanonood lang kayo.
Nanonood lang.
Hindi, calls ka dati, ano ka, di ba? Ano ba yun?
Calls yung mga campaign ko dati. Telco.
Telco.
Ako, ayoko na.
Yun yung pinakamahirap, di ba? Telco.
Healthcare, telco. Sila yung mga ano.
Ganda kasi mga galit.
Pera kasi nila eh.
Saka finance, no?
Basta may ano, may kinalaman yung pera sa ano. Mahirap yun. Mas malala sa ano, banking. Credit card. Dugo talaga doon. Kaya?
Sa upside nga, cents lang yung ano, galit na sila eh.
<laughs> Nawala.
Cents lang yung cashback.
Eh, siyempre, yung ginastos nila, ginamit naman nila. Ano lang yan sila. Mga illiterate. <laughs>
Buti nga may cashback sila eh.
Kaya wala kayo sa Pilipinas na ganun.
Yung isa nga kinashbackan ko eh. $10. Ang tinip naman niya sa waiter, $27.
Galit pa. Pinabilang niya.
Hindi nakalagay sa resibo eh.
Ha? Hindi na yun.
Nag-cashback siya ng 10, ang tinip naman niya 27. Galing ano?
Ah, binalik.
Akala ko nila kasali yung tax sa ano eh. Hindi, mas mahal pa yung binigay na tax kaysa sa cashback na yan.
Meron kasing restaurant na ano eh, may minimum ang ano, tip.
$10 ang ano, ginasa. Ay, ginawa.
$10 yung kinashback na yung tinip niya.
Yung tinip niya 27.
Kasi yung restaurant na yun, hindi ka pwedeng umalis ng walang tip.
Hindi naman kasali yung tip.
Ayoko kumain sa mga ganyang restaurant.
Oo nga. Tip mo, 27, no?
Pipilitin ka na, Amerika lang yun.
Ang ginastos niya rin sa kinain niya, 137. Tapos ang tip, 27.
Ano pinapakampanya ang 27?
Siguro minsan mga girlfriend-girlfriend, no? Sila yung nagdidikta ng restaurant. Pero yung lalaki, aray, sakit naman nito.
Sabihin nyo parati sa ano,
Ang sakit naman nito. Ganito kamahal.
pag nag-issue kayo ng cashback, sabihin nyo parati na ano, before taxes and tip.
Oo nga.
Nakita niyo,
Kahit isama pa nun eh, maximum ano naman yun eh.
Oo.
kung max okay, pero kung max,
Yun nga ang max 10. <laughs> Dapat more than pa dun yung cashback niya. Kasi ang ginastos niya sa isang dinner, 175. Grabe no, isang dinner lang, ganun.
laki pera na yan.
Ang yaman.
Baka na baby na yan eh.
Ano eh. Nepo baby, 700,000. Isang dinner.